Kung isa ka sa mga nakaranas ng ubo lalong-lalo na tuwing madaling araw, ito lang ang gagawin mo. Kumuha ka lang ng dahon ng sili. Kahit anong sili na makikita mo na nandyan sa paligid nyo. Pagkatapos niyan ay hugasan mo sa running water at dikdikin mo katulad ng ginagawa ko. Yung katas kasi ng dahon ng sili ang kailangan natin. Lalagyan din natin ito ng isang kutsarang suka. Aayusin nyo ang paglinis ng dahon ng sili para mawala ang mga insekto. Pagkatapos nating lagyan ng isang kutsarang suka yung dahon na dinikdik natin, ay hahaluin natin ito. Pagkatapos ipahid lang natin ito sa dibdib ng anak natin at sa likod nito bago matulog. Turo lang din ito ng kapitbahay namin na matanda na. Napapansin niya kasi panay ang ubo ng bunso kong anak tuwing madaling araw. Matapos ng tatlong araw ay napansin kong hindi na nag-uubo tuwing madaling araw yung anak ko. Kaya kung isa ka sa naniniwala sa mga halamang gamot, pwedeng pwede mo tong gayahin katulad ng ginagawa ko. At kung sa tingin mo makakatulong ito sa iba, paki-share and like na po ng video natin para marami din makakaalam.